Hi, magandang gabi. Ma'am, I'm Jeffrix, I'm a photographer. Naghahanap ako ng ano, ng pwedeng maging part ng content ko. Couple photoshoot. Sir, okay lang maging part ka ng content ko. Single sila.
Wait a minute. Who are you?
Ako na yata ang pinakamagandang lalaki.
Single, single.
Yeah, single. Ano pangalan nila?
Makori.
Ang pogi ni sir, oh. <laughs> Taga saan sila?
Taga Taguig.
Taguig.
Dito nagstay, nag-Christmas, New Year.
Ah, dito rin. So, family mo?
Family.
Ay, okay lang hiramin muna si sir. Ma'am, magandang gabi, ma'am. I'm Jeffrix, ma'am, I'm photographer. Okay lang maistorbo kita. <laughs> So, ayun, I'm a content creator. Naghahanap ako ngayon ng, ano, ng single na girl. Single sila. Ayun. <laughs> Ano pangalan nila?
Jeline po.
Jeline. So, anong ginagawa nila dito?
Tamang food trip lang po.
Tamang food trip. So, sino kasama nila?
Pinsan.
Ah, si Pinsan. So, ang ganda mo ngayon, ma'am, ah. Ma'am, meron na kasi ako nakilala na boy. So, magiging part ng content natin. So, magkakaroon lang tayo ng ano, photoshoot lang. Parang bilang magkaibigan lang. So, New Year naman ngayon. <laughs> Start ng bagong taon. So, single sila, wala magagalit, ha. Okay. Ma'am, okay lang ano, tayo ka lang para makita yung kagandahan ni ma'am. Ayan, ang ganda ni ma'am, guys, oh. So ma'am, meron ako nakilala, papalapitin ko na lang dito. Stay ka lang. May nakita na ako, sir. Okay lang, ano, lapitan natin.
Sige.
Ayun, ang pogi ni sir. <laughs> Ayan. So, bagay sila. <laughs> Para silang ano, na matangkad eh, no?
I just can't explain when you're near. I'm just not the same. I'm trying to hide it, try not to show it. It's crazy. How could it be? I've fallen for you. Finally.
My heart gave in and I'm falling in love. I finally know how it feels.
Ang cute nyo dito pareho. Ma'am, nagka-jowa ka na?
You said
Ikaw, ma, sir?
Nagka-jowa na.
Ah, nagka-jowa ka na?
Mm.
So, kailan pa?
Tagal na, 5 months ago na.
Ah, 5 months ago. So, ikaw?
Parang nitong months lang po ulit.
Ano ba mga hinahanap mo sa babae? Sir?
Matangkad din.
Oh, sakto. Matangkad tapos?
Morena, yung maputi.
Ay, morena. <laughs> So,
Lahat naman, wala naman akong pinipili.
ah, wala ano, basta ano, mahalin.
Basta mahalin ako.
Ay, no. Ma'am, ikaw, anong mga katangian na hanap mo?
Respectful, family-oriented.
Ah, simple. Ano ba mga pinagkakabalan mo sa buhay?
Minsan po nagagawa po ako ng crochet, nagpo-photoshoot, then minsan po nagbabike.
Anong babae?
Cyclist din po kasi ako.
Ah, cyclist ka.
Doesn't matter where I am, thoughts of you still linger in my mind, no matter what time of day.
Ang cute ah. <laughs>
Cute niya. <laughs> Hawig mo si Seth.
Diba? Long hair ako dati eh. Pero nagpaikli ako ngayon eh.
Power ba?
Ang cute na shots.
Yeah.
<laughs> Nakakaiya ang ngumiti. <laughs>
Cute. <laughs> Ang cute ng shot.
Ang ganda, ang ganda.
Naks.
I like it.
<laughs>
Ganda.
Ayun.
Mm.
Ano masasabi niyo sa pictures natin ngayon?
Bagay.
Ah, bagay.
<laughs>
<laughs> Bagay, bukod sa bagay, maganda pa, no?
Mm.
Maganda si ma'am at gwapo si sir.
Ganda.
Si Seth.
Ang cute eh, no? O, tsaka ano siya, sports si sir, no? Talagang ano, di siya namimili ng ano, no? Ayun na, thank you kay sir at thank you kay ma'am.
Thank you din.
At okay lang, ano, hingian kayo ng ano, ng Facebook account para chat-chat. <laughs> May sinasabi sa'yo, ma'am.
Ano po yun?
May kamukha ka daw artista.
Sino?
Si Seth Fedelin po.
Oy, <laughs> si Fidelin.
Si Seth. <laughs> Naku, mas gwapo yun.
Account.
<laughs> Anong IG?
IG.
Jeline.
Jeline Grace. Sa akin, Makoridesu.
Korea, Japanese?
Yeah.
May lahi ka, sir, Japanese?
Yeah.
Ay, half Japanese si sir.
Ano, part Japanese, Spanish, and half Filipino.
Oy. Pag nagkaanak ka pala, sir, gwapo, tsaka maganda.
Halo-halo na.
Halo-halo na, oh.
<laughs> Yan, okay na.
Ayun, ay, thank you sa dalawang pinag-match natin gabi.
Thank you.
At sana, ano, maging malalim pa inyong pagiging magkaibigan at chat-chat kayo bilang magkaibigan.
For sure.
Ang cute ni Ma'am, eh, no? <laughs>
I've fallen for you. Finally, my heart gave in and I'm falling in love. I finally know how it feels.